So guys, andito ulit ako ngayon sa tabing ng playa at pupunta natin tong mga naglubog kahapon na sira ang bangka. So nire-repair na nila para makauwi sila sa kanilang lugar. So ayan yun. Tinutulungan na ng mga tiga Kiyay. Nalagyan ng katig at tarik tong kanilang bangka. So ayan, tinutulungan ni Tito Albert, tsaka ni Pinsan Aure. Kaya pa!
Tulungan natin social.
Ayan. So hindi naman nabasag yung kanyang tabing. Talagang mga tarik lang.
Balagbag, eh. Balagbag.
Ayun lang, sabit pa rin. Hanggang wala talaga, sabit pa rin. Ay, ang makina nabaklas na. Ayun.
Kaya daw langis, pa sponsor to, sponsor.
Eh, kusyal.
May langis ako doon.
Ayan o.
Langis daw.
Langis. Kay Orle? Kay Orle.
Hindi, meron ako sa bahay.
<laughs>
Lalagay ko sa makina.
Asa na mga i? Ay, nugot na kapon. Kamusta yung dalawa? Ayos pa? Ay, kailan labas? Mamaya din.
Yung isa ko nakalabas na kanina.
Alin yung naglangoy? Ay, yung matanda.
Pagkakaw.
Pagapa, ayo.
Ano na mo matanda? Kanina, kanina. Ayan o.
Oh, buti naman natayos na, maka makauwi na.
Luno kapit. Ay, luno kapit. Nasundo mo ngayon.
So, dyan sila nadali kahapon, no.
Luno kapit.
Ayan. So, tiga Mananaw nga, tiga Mananaw lahat.
Wala na, wala na.
Ano gang pangalan? Yung paro-paro, ah, paro-paro G nga, ano.
Nalipad eh. Kaya nalipad.
Ay, lumipad.
Hindi nakalipad.
Kaso nabasa ang pakpak.
Hindi nakalipad.
Ayan.
Kaya nabali.
Hindi nakalipad. Paro-paro G.
Ano yung nasa kayo mga
Hmm.
Kaya kuha mo nga doon.
So, makauwi na to mamaya. So, ayan. Medyo nakapurmang bangka na uli. Hmm.
Sali na pala ni Kapitan Luis.
At may, may uwi na. Yung kanilang bangka, yung naglubog kahapon. Ito yung update. Ayan, mga pinagdugtong-dugtong na lang.
Pare, lumi yan. Mama yan.
Ayan.
Pare, sa tali. Baba, labi na tayo.
Nabasa yung paro-paro kaya hindi nakalipad. O ayan, makakauwi na. Ito, pinagtulong-tulungan na. Tapos yung makina na lang kakabit at saka yung ihi. Makakauwi na sila. Ayan. Medyo banayad na.